Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Hi mga farmers, and for today's video, so meron tayo ditong, um, may nilakong isda sa atin dito sa may amin. At ito siya, sobrang laki. Ayan, ewan ko kung ano isda to, comment down na lang kayo kung ano to. Ayan. So, nahuli lang to sa lambat, nasama lang sa lambat sa mga dagat, sa mga nangingisda. So, ayan, nakuha nila at inilako nila dito. Magkano to?
One, two.
So, ang presyo nito, nabili ko lang dito ng one thousand two hundred. Kasi one two, ang laki-laki ng isda. Grabe. So, iihawin natin to ngayon. Ayan, itong ganito. Napaka-fresh pa niya. Walang, walang lansa. So, ngayon, iihawin natin dito sa manukan. At, um, syempre, ito yung almusalin natin ngayong umaga. So, halika mga farmers, samahan niyo ako. So, ayan, ngayon, tatanggalan natin ng hasang to. Ayan, at saka lalagyan natin ng pampalasa mamaya. So, ang inilalagay lang namin kapag nag, um, kapag po tayo ay nagluluto ay ito lang, asin lang at magic sarap kasi masarap yan kapag yan lang yung gamit. So, hugasan natin.
Ano ba? Ay, asa sila? Asa sila? Ha? Mahaw. Ang isip ah, isda. Tawag ba?
So, itong isdang to, ayan. So, maganda lang to kapag uh, um, niluluto sa ihaw, yung iihawin. So, medyo malaki kasi siya. Pwede mo siyang sabawin, pero mas maa-appreciate nyo siya kapag uh, inihaw. Yan. Laki.
Sa bata.
Yan, lagay na natin yung ano, magic sarap. Yan, ganyan lang namin, nilalagyan lang namin sa labas. Yan. Saka sa loob ng hasang para hindi masyadong malansa. Tsaka malasa siya. Yan, asin. Asin, ito masarap. Pampa, alat-alat. Yan. So, sa isda naman, hindi naman masyadong maraming kailangan ilagay sa isda. So, para lang kayo nagprito ng normal na isda. So, yan. Tsaka kinak- kinakalangan natin para yung loob, ma diretso maluto. Ayan.
Yan, parang normal lang nagpiprito ng isda. Yan. Magic sarap ulit at asin. Laki.
Na.
So yeah, ready na to. Isalang na natin to sa baga. Laki talaga isda. Wow.
Kuha. Likpan.
Kuha way, nanaga, nanaga bilis. Tetay ba ka lang ibang kuhan? Ah, kuha.
So yung mga manok natin dito, hindi na ako nakaka-vlog. Baka mamaya mag-vlog ako ng manok. Ayan oh, ang dami. Ang ganda tingnan. So nagpabaga na pala kami dito. Ayan, nagpabaga na kami ng um, apoy para dito ilalagay yung isda. Ayan. So direct na to, direct ihaw. Init. Yun.
Bilatag pa na.
Saglit lang yan maluto kasi direkta sa baga.
Ano May kahoy lang isa. May kahoy ay manil rin. Ada bilangan. Ano sa TikTok di. Sa reel.
Kayo, be?
Hmm.
So, yan mga farmers ito. Hintayin lang natin itong maluto para makakain na tayo. So, mabilis lang naman yan maluto. Hindi naman yan tatagal kasi nakadirekta naman yan sa baga. Kung mapansin niyo, ayan ang itsura niya. Oh, nagda-dry na yung itsura. So, mga minutes lang din to. Mm, luto na to. So, makakakain na tayo ng malaki at ma, ano, malaking isda na nakuha dito sa amin na lambat.
Nga na ay kahoy.
Kaon na nga na.
Sa sa.
Na, lami na.
So, ito, baliktarin na natin.
Kanir.
Lumiit siya konti kasi naluto na.
Palit-palit na.
Tigas.
Balik.
Yan. Luto na nga. Wow!
Hindi ano luto ya.
Ah, hindi ka na eh.
Kahoy ko ta. Hindi ka pa. Dara.
Ler.
Ini. Dara.
Yan, ito na, kalahati.
Ha?
Kalahati na lang hintayin natin.
Ito, ito.
So, yan mga farmers, habang hinihintay natin yung maisda maluto, yung isda na maluto. So, ayan na, kalahati na, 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 nabaliktad na yan. So, pakita ko lang sa inyo yung area ko dito, pasulyap lang ulit. Pero i-vlog ko to ng one vlog. So, yan, makita ninyo, meron tayong mga pakawalang mga manok dito. Yan, nakain sila dyan. So, ayun pa, ayan, puro lang yan pakawala dito. Hindi man sila umaalis dahil dito lang yung lugar nila. Yan. Yan. Tapos, may mga flying pen ako dito na puno na rin ng mga manok na mga pure breed, white kelso at golden boy sweater. So, yan, may mga makakawala. So, yan, may mga kelso, yan, kelso na yan. Ito naman, mga G B S. So, yan, mga stags, incoming stags, mga palaki na natin yan. Mga golden boy yan. So, yan, mga kelso. Ayan, dami niya, no? Hanggang dulo. Yun. Yun, no? Yan. Hindi ko na papakita sa inyo ha ng malapitan kasi iba-vlog ko naman din yan. Hintayin nyo na lang yung content ko dyan. So, meron din tayong mga nakatali dito na mga manok. Ayan. Ayan. So, may mga flying pen din. Ayun. May manok tayo dyan. Stag. Ayan. Ganda, oh. Ayan. So, yun pa. Yung iba. Yun, yun. O, diba? Ang ganda nila dito tingnan kasi natural lang yung kanilang tirahan. Hmm. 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 Diba, mga farmers, maganda. Pa. So, malapit na maluto yung isda natin at kakain na tayo. So, ito, time to taste. Tikman na natin yung ating nalutong isda. Ayan.
Hey mga farmers, mahilig ka ba sa sports kagaya ng basketball, N B A, P B A, M P B L, volleyball, boxing at marami pang iba? Punta na sa one x bet para makabet ka na sa paborito mong team. Meron din dyang mga online games na pwede mong laruin. Download lamang ang app, nandyan ang link sa comment section at gamitin mo ang promo code na ito, TESA.
Init! Ito lang tayo sa buntot. Ang tigas. Yan. Yan. Oh, sarap. Oh. Ito niyan. Oh, oh. Yan. Tikman na natin. Huwag natin masyado sirain. Kasi may iba pang kakain. Tikman natin. Hmm, oh. Sarap.
Mm. Tanggal ang sakit ko dito. Mm, sarap! Malasa siya. Ang sarap ng isda to. Comment down kayo kung anong pangalan ng isda to sa inyo. So yun, hanggang dito na lang.
Kailan, kailan? Ano?
Ano?
Yeah.
So, <coughs> so yung mga farmers, so hanggang dito na yung vlog ko kasi may mga naghihintay tayo dito kakain. Sabay-sabay kami kakain dito. Ayan, mga, mga nagtatago, oh.
Bye.
<laughs> So sabay-sabay kami kakain. Pinakita ko lang sa inyo na nagtikim tayo at saka kumain. So sabay-sabay kami kakain lahat dito. So yung mga farmers, kung nagustuhan itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ay mga farmers, thank you for watching and happy farming!